Sa Gitna ng Dalawa. Dear ServantofGod, hindi ko alam kung paano ko sisimulan ito. Pero ramdam ko, sa dami ng pinagdadaanan ng mga tao ngayon sa love life, baka may makabasa ng kwento ko, at makarelate sila sa aking kalagayan. Hindi ko rin alam kung maliligtas pa ang relasyon namin, o kung may natitira pa ba talaga, para maligtas ito. Pasensya na po kung medyo mahaba ang kwento ko, pero sana matulungan niyo ako sa kaguluhan ng isip ko ngayon at ang puso kong winasak ng isang kaibigan. Itago niyo na lang ako sa pangalan, Mark, 24 years old, graduating na sa college. May girlfriend ako na si Jenny, 23, na kaklase ko mula second year. Naging kami noong 2022, sa gitna ng pandemic recovery. Hindi ko inaasahan na ang isang simpleng group project noon ay mauuwi sa 3 taon ng saya lamang, at pangarap na magkasama sa buhay. Si Jenny ang tipo ng babae na hindi mo makakalimutan. Hindi lang dahil maganda siya sa panlabas, kundi dahil mabait siya sa lahat, yung tipong kaya niyang makipag-usap kahit kanino, at mararamdaman mo yung sincerity niya. Siya rin yung tipo na hindi ka hahayaang mag-isa kapag down ka, na ipaglalaban ka kahit sa harap ng kaibigan mo. Sa 3 taon namin, sabay kaming nag-aaral, sabay nagre-review, sabay kumakain sa mga murang karinderya, sabay naglalakad pauwi. Para kaming inseparable. Alam ng mga kaibigan at pamilya namin kung gaano namin kamahal ang isa't isa. May plano na nga kami, after graduation, mag-iipon, magtatrabaho, at kapag stable na, magpapakasal. Pero dumating ang taong hindi ko akalaing magiging dahilan ng lahat ng gulo, si Leo. Pagdating ni Leo, si Leo ay best friend ko simula high school. Tropang tropa. Alam niya lahat ng kahinaan ko, pati kalokohan ko noon. Hindi kami laging magkasama noong college kasi magkaiba kami ng kurso, pero kapag may free time, dumadalaw siya sa school namin para magbonding. Una, okay lang sa akin na sama-sama siya kapag lumalabas kami ni Jenny. Iniisip ko, kaibigan ko to eh, kaya dapat welcome siya. At si Jenny naman, sobrang approachable, kaya naging close din sila. Lagi kaming tatlo sa gala, kainan, kahit sa mga simpleng tambay. Noong una, natutuwa pa nga ako kasi nagkakasundo sila. Feeling ko, mas magaan na ang mundo dahil may isa pa akong kaibigan na ka-close ni Jenny. Pero dumating yung mga maliliit na bagay na unti-unting sumakit sa akin. Maliit na bagay na lumalaki. Napansin ko na kapag nag-aaway kami ni Jenny, si Leo ang tinatakbuhan niya para maglabas ng sama ng loob. Sinasabi ni Jenny, mas okay daw mag-open kay Leo kasi neutral siya at hindi siya magja-judge. Nagsimula rin yung mga eksena na hindi ko gusto. Magka-text sila hanggang gabi, kahit wala ako sa conversation. May mga inside joke sila na ako mismo hindi ko maintindihan. Kapag may problema si Jenny, si Leo ang unang nakakaalam bago pa ako. Pinilit kong intindihin. Kaibigan ko si Leo, girlfriend ko si Jenny. Dapat magtiwala ako sa pareho. Isang gabi na hindi ko makakalimutan. Isang gabi ng Sabado, pumunta ako sa isang park para maglakad-lakad at mag-isip. Dala ko phone ko, at nag-text ako kay Jenny kung nasaan siya.
Sabi niya, nasa bahay lang, nanunood ng movie. Pero habang naglalakad ako sa park na malapit sa amin, napansin ko mula sa malayo, dalawang taong nakaupo sa bench, magkalapit, at magkahawak ng kamay. Hindi ako agad naniwala sa mata ko. Pero nang lumapit ako, kitang-kita ko, si Jenny at si Leo. Hindi sila nagyakapan, walang halik. Pero yung hawak ng kamay nila, yung tingin nila sa isa't isa, iyon na yata ang pinakamalupit na suntok sa puso ko. Hindi ko alam kung paano ako huminga noon. Parang biglang lumiit ang mundo, at ako lang ang naiwan sa gitna. Lumapit ako, pero bago pa ako makapagsalita, binitiwan ni Jenny ang kamay ni Leo at tumayo. Hindi ko alam kung galit, sakit, o pagkabigla ang nangingibabaw. Basta ang alam ko, umalis ako nang hindi ko sila pinakinggan. Pagkatapos ng gabing yun, sumunod na araw, nag-text si Jenny at nag-sorry. Sabi niya, wala raw namamagitan sa kanila. Nahawakan lang daw ni Leo ang kamay niya kasi umiiyak siya tungkol sa problema namin, at gusto lang daw siyang i-comfort. Pero sa totoo lang, kahit anong paliwanag, wala na yung tiwala. Ang sakit makita na yung taong mahal mo, at yung taong tinuring mong kapatid, ay may moment na hindi mo alam. Si Leo, ilang beses din nag-message at nagsabi ng sorry. Pero hindi ko alam kung totoo pa ba yung sinasabi niya. Kasi kung kaibigan talaga, bakit hindi niya in-explain agad sa akin before? Sa ngayon magulo ang isip ko, at di ko talaga alam ang gagawin, uunawain ko ba at palalagpasin, or magbulag-bulagan dahil sa mahal ko ang isa at kaibigan ko ang isa. Sana matulungan niyo po ako, sa aking matinding kalungkutan at sakit ng kalooban. Gumagalang, Mark. Payo ni ServantofGod. Una, piliin ang kalooban ng Diyos, hindi lang ang puso. Trust in the Lord with all thine heart, and lean not unto thine own understanding, Proverbs 3:5. Madalas, ang puso natin ay pwedeng malinlang ng emosyon, pero ang Diyos ay laging may malinaw na plano. Kung ang isang relasyon ay lumalayo sa'yo sa kabanalan, baka hindi yun galing sa Kanya. Ang tunay na pagmamahal ay hindi lang kilig, kundi may respeto, commitment, at kabanalan. Pangalawa, hanapin ang bunga, hindi lang ang anyong panlabas. By their fruits ye shall know them, Matthew 7:20. Bago magdesisyon, obserbahan ang bunga ng buhay ng tao, ugali, pananampalataya, at pakikitungo sa pamilya at kapwa. Hindi sapat na maganda ang chemistry kung hindi maganda ang karakter. Ang tamang tao ay tutulong magpalago sa iyong pananampalataya, hindi magpapahina nito. Kung talagang mahal ka ni Jenny, Mark, hindi niya gagawin ang bagay na yon, ganun din ang kaibigan mo, vice versa. Pangatlo, maghintay ng may pananalig. Rest in the Lord, and wait patiently for Him, Psalm 37:7.
Kung nalilito, huwag magmadali. Ang pagmamadali ay kadalasang nagdadala sa maling desisyon. Ang paghihintay sa Diyos ay hindi pag-aaksaya ng oras, ito ay paghahanda para sa mas matatag at masayang kinabukasan. Tandaan, kung para sa iyo talaga, kahit lumipas ang panahon, ibabalik niya iyon sa tamang oras. Final advice para sa kabataan sa iyo, Mark, at sa lahat ng kabataan dyan, huwag basta pumili ng taong gusto mo lang, piliin ang taong kasama mo sa plano ng Diyos para sa iyo. Sabi nga Biblia sa Kawikaan Kapitulo 19 versikulo 14, bahay at mga kayamanan ay minamana sa mga magulang, ngunit ang mabait na asawa ay galing sa Panginoon. Best move, wait on the Lord, ask for sign and directions. Focus ka lang muna sa sarili mo, habang prepared sa future, at magulat ka na lang may inahanda ang Diyos para sa'yo. Sa 37:4, delight thyself also in the Lord, and He shall give thee the desires of thine heart.